Bumwelta si Vice President Sara Duterte sa akusasyong tumanggap daw siya noon ng mga baril galing kay Pastor Apollo Quiboloy. Nagpasaring din siya sa mga nag-aambisyon daw na maging susunod na Pangulo ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Hindi ko ikakagulat kung dumami pa ang mga kaso, investigasyon, testigo, paratang, atake at paninira laban sa akin sa mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon.
Yan ang buwelta ni Vice President Sara Duterte laban sa isiniwalat kahapon sa Senado ng isang alias Rene. Dati siyang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nakaranas umano ng pang-aabuso kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang akusasyon niya kay V P Sara, dati raw nagpupunta sa tinatawag na Glory Mountain ang nooy Davao City Mayor kasama amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pag-aari raw ni Quiboloy ang lugar na napupuntahan lang daw sakay ng chopper. Nakita raw ng dalawang mata ni alias Rene na minsan dumating sa Glory Mountain si Quiboloy, bitbit ang mga bag na may lamang mga baril.
Ano-ano yung iba pang mga foundation?
Inilatag ito at kalaunay ibinigay sa mag-amang Duterte. Hindi yan direktang itinanggi ni V P Sara, pero hindi na raw siya nagugulat. Nagpahaging din siya ng posibilidad ng pamumulitika.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, naging kagawian na ang pag-atake at pagbato ng sari-saring issue laban sa Vice Presidente. Marahil sapagkat ang Vice Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo.
Kahit aniya atakihin siya ng mga paninira sa mga susunod na araw, buwan o taon, sa trabaho lang daw nakatuon ang atensyon ng Vice Presidente. Wala pa rin bagong tugon sa akusasyon si dating Pangulong Duterte. Pero ayon sa kanyang dating presidential spokesperson na si Attorney Salvador Panelo, imposible namang makapagdala ng mga bag ng baril sa sinasabing Glory Mountain kung chopper lang ang sasakyan. Masyado raw yang mabigat.
Wala, ba't siya magdadala ng baril? Di ba? Mm-mm. Tapos sasabihin niya, nandun yung mag-ama, kinuha yung baril. Jesus, eh, ayan, eh, pure concoction, uh, absolute lie.
Hamon pa ni Panelo kung sapat ang ebidensya laban sa mga Duterte at kay Pastor Quiboloy, eh di magdemanda agad kaysa pag-usapan niyan sa komite ng Senado. Wala rin aniyang basihan ang sabpina laban sa pastor. Patuloy pang kinukuha ng News five ang panig ni Quiboloy. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.